Humingi ng paumanhin ang Metro Manila Development Authority o MMDA sa publiko kaugnay sa nag-viral nilang wheelchair ramp sa mga PWD at senior citizen sa EDSA Busway. Pero nanindigan silang pinag-isipan umano itong mabuti. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Mahirap.
70 anyos na si Nanay Kuring pero tsinaga pa rin niya ang footbridge sa EDSA Busway sa Bagong Baryo, Caloocan, makasakay lang ng bus, pa-PITX. Ti kaya niyo pa manghagdan.
Kaya pa. Sa train o mga umilag ako eh, meron pa.
Meron din pala rito.
<laughs>
Si Tatay Manuel naman, tinitiis na lang niya ang matarik na hagdan. Kaya pa naman daw kasi araw-araw siyang dumadaan dito.
Okay lang naman ho sa mga bata-bata pa. Sa mga may edad, ano na yun? Nakakapagod na.
Pero patapos na ang hirap ng dalawang matanda, lalo't malapit na buksan ang tatlong elevators sa EDSA Busway Station dito sa Bagong Baryo. Karugtong ito ng rampa para sa mga matatanda, naka-wheelchair at buntis, hindi na kailangan maghagdan pa. Gamit tayo ngayon ng inclinometer para malaman natin kung gaano ba katarik itong rampa ng PWD dito sa may Bagong Baryo Bus Station. Patong natin yung metro sa may railings. At kung makikita ninyo yung numero sa may bandang baba nitong metro, ang nakuha nating sukat ay nasa 11 degrees. Ngayon ang tanong, pasok ba ito sa standard inclination para sa mga PWD ramps? Ayon sa Implementing Rules and Regulations ng Batas Pambansa No. 344 o ang Accessibility Law, dapat ay nasa 4.8 degree angle lang ang mga PWD ramps. Kaya binabash ngayon ang rampa sa Philam Bus Station. Laman ng social media ang litratong ito. Ginawa pa nga itong pool slide ng ibang netizen. Sinubukan kong kunan ng parehong anggulo ang rampa sa Bagong Baryo. Matarik nga kung titignan. Pinagkumpara din namin ang kuha sa gilid ng dalawang rampa. Bahagyang nakalebel ang sa Bagong Baryo. Matarik naman sa Philam. Pinag-isipan naman daw ito, sabi ng MMDA. Kung maitataas na lang daw sana nila ang elevator, hindi ito mangyayari. Limitado kasi ang kanilang espasyo sa ilalim ng MRT kung nasaan ang rampa kaya wala silang magawa.
Ako po ay humihingi ng paumanhin sa ating mga kababayan kung ang impression nyo ay hindi po siya pinag-isipan. Hindi po. Pinag-isipan po namin itong mabuti. Kinonsulta natin yung mga arkitekto natin, mga engineers sa Traffic Engineering Center. Ito na po talaga yung kaya namin gawin given the circumstance.
Namili pa nga raw sila noon kung elevator o rampa ang gagawin.
Maglalagay po kami ng tao na mag-a-assist. Yun po muna, pero yung long-term solution po, pag-iisipan po natin.
Pero di pumayag si Artes. Pareho na lang nilang ginawa para mapakinabangan ng iba pang mangangailangan nito. Nasa 12 bus stations ang sumasailalim ngayon sa enhancements habang ang Monumento, Bagong Baryo, Balintawak at Guadalupe bubuksan na mga elevators at rampa. Naglatag din ng 166 na CCTV. 21 dyan gumagamit ng artificial intelligence o AI technology para masiguro ang kaligtasan at mas mabilis sa biyahe ng mga mananakay. Para sa mga tulad ni Nanay Kuring, hindi na magbubuhat ng mabigat pababa at paakyat ang hagdan.
Babiyahe na babiyahe.
At hindi na rin mananakit ang tuhod ni Tatay Manuel.
Okay na sa mga senior.
Humingi naman ng pangunawa ang MMDA. Alam nila na maraming kapintasan ang proyektong ito. Pero kahit papano raw, marami pa rin sa ating mga kababayan ang nakikinabang sa ganitong mga proyekto. Benji Durango, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.